Ang dami nga naku-curious kung ano daw pinagagawa ko dito sa application dito sa client ko na ito, mga sis. Samot-sari nga ang naging komento dito mga sis, may nagsabi na ombre or balayage style daw ito, pero ang totoo niyan mga sis, ginawa ko lang yan para mas mapadali ang buhay. Este, mas mapadali yung aking trabaho dyan. At para sa mga naku-curious kung ano ba itong ginawa ko at kung ano ang result nito mga sis, panoorin nyo po ang video hanggang dulo para malaman nyo kung paano or ano ba talaga ito. Charing. So ito nga yung current status ng buhok ni client before ko siya ginawa or in-applyan ng kung anumang application ang ginawa ko. So ang status ng buhok ni client, rebanded ito more than six months na. Pero yung buhok niya mga sis ay na-darken po ito or nakulayan ito ng dark. Kung mapapansin nyo yung uh, bandang roots ay medyo may pagka-brownish, din from mid to end parts ay talagang dark na dark siya. At frizzy na rin po yung kalahati ng buhok nito and super dry. At bago nga mapadarken yung buhok niya dati mga sis, ang pinaka-previous talaga niyan is merong bleach or highlighted, then light color, so pinadarken niya. Then ngayon naman gusto niya itong ipa lighter shades na naman, o di ba naggulo na. At dahil nga nakulayan ng dark hair color yung buhok ni client at impossible talaga na makulayan ito ng lighter shades unless i-bleach yung hair niya. Kaso nga, rebanded ito and super frizzy na. So, ang ginawa ko dito mga sis ay in-applyan ko na lang siya ng hair color na zero point zero zero or dust color para lang talaga mag-light ng konti yung buhok niya or kahit medyo mag-brownish man lang. Then, uh, so yan po ang naging application ko dyan mga sis. Kung mapapansin nyo yung application ko na yan, yung parts yan na nakulayan ng dark shades talaga. At medyo naging maarte nga yung aking application dito mga sis, kaya maraming na-curious kung ano ba daw talaga ito. Actually, sadya ko talagang uh, ginanyan siya mga sis dahil may uh, purpose talaga yung ganyang application. So, hindi po yan siya bleach mga sis ha. Bali zero point zero zero dust color lang po yung in-apply ko. So, kung ano lang po yung marireach namin na shade, so doon lang kami magbe-base din para naman doon sa kanyang pinaka-roots. So, after ma-process yan mga sis, sinunod ko naman yung part na hindi ko na-applyan ng hair color. So, ito yung sinasabi ko mga sis kung bakit ganyan yung eksena ng aking application para mas mapadali, mapadali yung aking trabaho at hindi na ako mag-section-section kasi for sure magkakabuhol-buhol yan. So para mas madali na lang yung pag-a-apply ko ng kulay doon sa part na yun nga na hindi ko na-applyan or naisabay sa pagkukulay. So dyan sa part na yan, yung ikinulay ko naman is uh, four zero mix with six zero lang siya mga sis, one is to one, six percent. Dito sa itong part na to is zero point zero then nine percent. So ganyan lang siya, mas mabilis siyang kunin, hindi na mag-section-section. Yun talagang pinaka-purpose nun mga sis kung bakit super arte ng application ko dyan. Charis. So after ma-applyan ng buo yung buhok ni client ng ating hair color, prinocess lang ito, then afterwards binanlawan at blinow dry. So ito na yung naging result niya. So as you can see, medyo nag-brown-brown na yung kanyang buhok na kanina ay talagang dark na dark. So okay na sa kanya yung ganyang hair color, or kung mayroong pang ilalight, much better. Then, since ay magti-treatment kami, so ang aming treatment na ginamit dito is yung ating Keratin Opti-Straight. So, maglalighten pa yung shades niyan or yung kanyang hair color mga sis, dahil itong ating Keratin Opti-Straight ng wires is nakaka-fade or nakaka-lighten po yan ng kulay. Then, prinocess ko lang itong Keratin Opti-Straight mga sis sa kabinanlawan, then blinow dry at plinancha. At ito na yung naging result ng buhok ni client after natin siyang ma-iron or ma-process ang Keratin Opti-Straight. O diba, nag-light na yung kulay ni client, and the same time ay nakulayan na rin natin yung kanyang buhok. Pero meron pa mga natira doon sa mga ends ng kanyang hair. Pero okay lang yan, at least uh, nakulayan na yung kanyang buhok. Then nag same day wash kami dito mga sis. After namin siyang ma-iron, binanlawan with shampoo and conditioner. Then i-blow dry lang natin ito ng one hundred percent dry para makita na natin yung pinaka-partial result nito mga sis, kung na-treat ba natin yung buhok ni client na kanina is super dry, may pagka-frizzy and damage, at kung na-straighten ba natin yung kanyang newly regrowth hair or yung mga kulot doon sa kanyang regrowth hair. And after the entire process ng ating color and Keratin Opti-Straight, so ito na yung final outcome ng ating same day wash. So napaadaanan ko na rin siya dyan ng very very light na iron, at the same time na trim, at na-trim out ka na rin yung mga ends. And so far, so good, straight, shiny, bouncy, and manageable na yung kanyang hair. And the same time, na treatment na rin natin or na-treat na natin yung hair niya na frizz and damage dahil sa kanyang previous na uh, frizzy <laughs> hair. So ayun, so check na lang natin yung client's feedback and after wash result. And by the way mga sis, nothing special naman talaga doon sa aking ginawang application ko na yun. So purely uh, hair color application lang talaga yon. So para lang talaga mag-lighten yung kanyang hair. Then nag-advise na rin ako sa client natin na ibalik niya yung hair niya after three months para mag-color correction naman kami and treatment again. So ito naman yung ating client's feedback.
And after wash result. And sabi niya, ito na po yung hair ko after wash, smooth and shiny na, nawala na yung pagka-dry niya sa dulo. Ang galing lang kasi akala ko wala ng pag-asa yung nasunog kong buhok. Sa dami ng natry kong treatment, sa K O S lang pala magiging maayos ulit hair ko. Sumusunod na din sa galaw, di tulad before na mukhang matigas. Okay na din yung color from super dark na akala ko din makukulayan ng light pero na-achieve pa din. And yes po, sa inyo na lang ako magtitiwala ha, sulit ang bayad. So ito yung kanyang hair after nga niyang ma-wash. So di ba, ang ganda, manageable, straight, shiny, glossy, and at the same time, ang ganda ng kanyang hair color kahit na alam nyo yon yung pinagdaanan ng kanyang buhok.